Linggo nang nakatenga ang bangka ni Mang Danilo matapos ipatupad ang no catch and no sell zone sa kanilang lugar dahil sa naganap na oil spill sa Bataan na umabot na sa kanilang lugar. Dahil dyan, problemado si Mang Danilo kung papaano ang kanilang pang-araw-araw na kabuhayan dahil hindi pa rin daw sila pwedeng pumalaot at blanko din sila kung hanggang kailan ang nasabing problema.
Malaking epekto sa aming mangingisda dahil wala ko kami pagkitaan.
Hmm.
Kami sa pa-sideline-sideline dyan sa mga construction, pa-extra-extra.
Hmm. Hmm.
Kaya napakahirap po namin sitwasyon dito.
Hmm. Ilang araw na ho kayong ganyan, kuya?
Um, tagal-tagal na rin, mahigit mag-isang linggo na mahigit.
Hmm.
Bisa nung nagsigwadahan.
Mm-hmm.
Kaya talagang ano eh, critical, mahirap.
Mm-hmm.
Kaya pumasa sa dagat talaga pag ganyan may sakuna, napakahirap mga hanap buhay.
Opo. Ang fishport naman sa Barangay San Roque four, nakatabi ang mga banyera ng isda. Walang mga tao o customer ang tanging naroon lamang, si Mang Ner at iba pang mga mangingisda na nag-aayos ng kanilang lambat. Kung sa normal daw na sitwasyon, sabi ni Mang Ner, dinarayo talaga ang kanilang lugar lalo ng fishport dahil dito talagang bagsakan ng isda. Mapa-retail at wholesale, pero dahil sa sakuna, tigil ang operasyon ng fishport.
Walang kita. Kita nyo naman, otenga. Ang fishport, walang laman. Ang tao, natural, walang kita. Kaya nga nga. Bay, maghihintay ng magbukas ulit ng ano, magpa, magpapalaot ulit para kumita, dumagabol. Dahil galing tayo sa ano eh, sa Bagyong Carina, di ba, ilang linggong hindi nakapaghanap buhay, bago, bago pala nakakabawi, ito na naman.
Ikatlong araw na na nagkasa ng clean-up operation ng Philippine Coast Guard, Dole Tupad, katuwang din ng Bureau of Fire Protection, sa baybaying bahagi ng Noveleta, Cavite para linisin lang ang mga basura na inanod dala pa ng Bagyong Carina noong nakaraang linggo. Ang kaso, ang mga nilinis na basura ay may nakakapit ng mga langis. Ipinakita pa ng P C G ang drum-drum na basura na yan na punong-puno ng basura na may halong langis. Masangsag ang amoy at maaaring makasama sa kalusugan kaya inilagay daw muna nila sa mga drum. Kabilang ang Noveleta, Cavite sa naapektuhan ng oil spill na nagmula sa Bataan nitong kamakailan na kung saan kumalat na sa iba't ibang lugar. Ayon kay Jeg Alex, ang head ng M D R M O ng Noveleta, ipinagbabawal muna sa ngayon ang pagkuha ng shellfish dahil sa epekto ng oil spill. Para masiguro daw na ligtas at hindi makakakain ng kontaminadong shellfish ang mga makakakuha nito.
Tuloy-tuloy naman po simula nung nasabing uh, meron ng uh, oil spill sa dagat, ay tiningnan naman po ang aming mga, nagtuloy-tuloy ang aming clean-up drive. At ang nakikita lang naman po yung mga debris na nanggaling doon sa mga affected ng oil spill na siyang may mga nakadikit na, na langis. Yung mga nakukuha po ay halos Meron, yung iba, hindi naman lahat.
Matatandaan kahapon, nidileklara ng lokal na pamahalaan ng Cavite ang state of calamity sa walong munisipalidad ng Cavite, kabilang dyan ang Bacoor, Kawit, Noveleta, Rosario, Tanza, Naic, Maragondon at Ternate. Para mapunan ang pangangailangan ng mga apektadong fisher folks sa Noveleta, lingguhan daw ang ipapamahaging ayudang pagkain sa mga mangingisda at kanilang pamilya na apektado ang kabuhayan dahil sa oil spill. Ayon kay Noveleta Mayor Dino Chua, hindi lang mga mangingisda ang naapektuhan ng naganap na oil spill at pagpapatigil muna sa pagpalaot, maging ang iba pang naghahanap buhay din sa kanilang lugar.
Mula nung Wednesday po ay siyempre wala na pong uh, pinagkakakitaan yung ating mga kababayan. Hindi na naman po mga mangingisda po ang apektado rito. Siyempre yung mga vendors po natin na nagtitinda rin sa palengke na itong mga isda nga po ang kanilang inaasahan na kanilang magiging paninda.
Sa tala ng L G U ng Noveleta, Cavite, nasa one thousand eight hundred na mangingisda, tatlong daan naman ang vendors na apektado ng oil spill at pagbabawal sa pagpalaot. Samantala, dahil sa walang kasiguraduhan kung kailan tatagal ang problema, naghanda na raw sila ng pang ilang linggong ayudang pagkain para makasuporta sa bawat isang pamilyang apektado ng hindi pagpalaot.
Every week po maghahatid po kami ng ayuda o ng tulong sa ating mga kababayan. Four weeks po namin silang susuportahan, no? At uh, we are hoping na itong uh, buong buwan na ito, yung four weeks na yon, sana po ay maresolba na itong uh, problema.
Para masuri ang tubig sa baybayin ng Noveleta, kumuha na rin ng water sample ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Matatandang matapos magkaroon ng oil spill mula sa M T Terranova sa Bataan, nagdeklara nga ang provincial government ng Cavite ng state of calamity sa walong coastal municipalities. Kabilang nga dyan ang Bacoor, Kawit, Noveleta, Rosario, Tanza, Naic, Maragondon at Ternate. At para sa safety ng publiko, inabisuhan din ng mga otoridad mga nakatira sa beachside sa mga nabanggit na munisipalidad na maging maingat sa pagkain ng isda at seafood. Pero kahit walang anunsyo ng fishing ban, may mga bayan ng hindi nagpalaot ng mga mangingisda upang masiguro ang kalusugan ng bawat isang residente.